Isang ilaw sa dilim, isang apoy na hindi nagmula sa tao. Sabi nila, kapag nasilayan mo ito, hindi ka na makakauwi ng ligtas. Bago natin simulan ang nakakakilabot na kwento ng Santelmo, siguraduhin mong nakasubscribe ka na sa PinasHorror dahil dito, ang mga alamat at kwento ng kababalaghan ay nabubuhay muli. Si Elias, isang magsasaka mula sa bayan ng Majayjay, Laguna. Siya ay pauwi mula sa bukid. Gabi na at wala na siyang kasamang iba. Ang kalsadang tinatahak niya ay kilalang masukal dahil sa magkabilang gilid ay puro punong nara at akasya. Habang naglalakad, dala ang kanyang lumang flashlight, pakiramdam niya ay may malamig na hangin dumaan sa kanyang batok. Sa di kalayuan, may nakita siyang kakaibang liwanag. Akala niya ay apoy mula sa isang bahay. Ngunit walang anumang kubo o bahay sa paligid. Unti-unti itong lumutang sa hangin. Dahan-dahan, parang may sariling isip. Napatigil si Elias. Nanginginig ang kanyang kamay habang hawak ang flashlight na siyang bigla ring namatay. Baka mga nagkakampo lang, bulong ni Elias sa sarili. Ngunit nang gumalaw ang liwanag papalapit sa kanya, nakita niya na ito'y apoy na may hugis tao.
Mukhang tao, ngunit balot ng apoy ang bawat parte ng katawan nito. At ang mas nakakatakot, nakatitig ito sa kanya at hindi umuurap. Mabilis na tumakbo si Elias. Ngunit saan man siya lumiko, laging nandoon ang apoy. Para bang sinusundan siya ng liwanag. Hanggang sa narating niya ang lumang tulay na bato. Doon, huminto ang Santelmo. At unti-unting lumaki ang apoy. At sa loob nito, nakita niya ang anyo ng isang lalaking sunog ang balat. Ngunit pamilyar ito sa kanya. "Elias," bulong nito, "ikaw ang sumunod." Kinabukasan, isinumbong ni Elias ang nakita niya sa kanyang lolo, ang pinakamatanda sa kanilang angkan. Ngunit ang sagot ng matanda'y lalong nagpatindig sa kaniyang balahibo. "Apo, matagal nang kwento ang Santelmo dito sa atin. Ang huling nakakita nito ay pinsan ng tatay mo na nagngangalang Elias din." Natigilan siya. Ibig bang sabihin may kaugnayan siya sa apoy na iyon? Kinagabihan, pinilit niyang iwasan ang parehong daan. Ngunit sa kabila ng lahat, nung siya'y umuwi, muling nagpakita ang apoy. Mas malaki, mas maliwanag, mas nakakatakot. At sa pagkakataong ito, hindi lang isang Santelmo, kundi dalawa. Sabay silang bumulong. "Elias, sumama ka na."
Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung ano ang tunay na pinagmulan ng Santelmo. Ngunit ang sigurado, kapag nasilayan mo ito ay may kabayaran. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video. Mag-subscribe sa PinasHorror para sa mas marami pang kwento ng katatakutan at alamat na bumabalot sa ating bayan.
Hanggang sa muli, mga ka-horror.